Si Padre Pio, isang paring Kaputsino na kilala sa kanyang stigmata at mistikong karanasan, ay nagkaroon ng malalim na ugnayan sa mga kaluluwa sa Purgatoryo na lubhang nakaimpluwensya sa kanyang espiritual na misyon. Sa pamamagitan ng mga pangitain at uh, direktang pakikipagtagpo, nakuha niya ang tiyak na kaalaman tungkol sa kanilang pagdurusa at ang tagal ng kanilang paglilinis. Hinimok niya ang mga mananampalataya na manalangin, mag-alay ng mga misa at uh, magsakripisyo upang tulungan ang mga kaluluwang ito na maabot ang langit. Kilalang kilala siya na nagpahayag ng "Gawin nating bakante ang purgatorio." Itinuro ni Padre Pio na ang mga panalangin ng mga kaluluwang ito sa purgatorio na pinatindi ng kanilang pagdurusa ay lubos na mabisa, na lumilikha ng malapit na ugnayan sa isa't isa ng pamamagitan sa loob ng pagkakaisa ng mga santo o Communion of Saints. Ang mga kwento ng mga kaluluwang bumisita sa kanya, ang mga naiwanang mga marka ng paso o ang pagtaas ng temperatura ng kanyang selda kasama ang kanyang matingkad na paglalarawan sa mga iba't ibang antas sa purgatorio ay nagbibigay diin sa kanyang pambihirang papel. Nakaugat sa doktrinang Katoliko, binibigyan diin ng kanyang mga turo sa purgatorio bilang isang proseso ng paglilinis para sa mga namatay sa biyaya ng Diyos, ngunit nangangailangan ng karagdagang paglilinis upang makapasok sa pagiging perpekto sa langit. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal, na naghahatid sa inyo ng mga yugto sa banal na buhay ni Padre Pio. At ngayong araw, tutukan at panoorin ang ating episodyo. Si San Padre Pio ay may malalim na kaugnayan sa mga kaluluwa sa purgatorio. Madalas na nagsasalita tungkol sa kanilang pagdurusa at ang kahalagahan ng pananalangin para sa kanilang paglaya. Ayon sa mga ulat, mayroon siyang tiyak na kaalaman sa kalagayan ng mga kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Kasama na ang tagal ng kanilang pagpapakasakit hanggang sa maabot nila ang kabuuang paglilinis. Madalas niyang idinidiin ang pangangailangan na, na manalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio na nagpapahayag na ang kanilang mga panalangin ay mas mabisa sa harap ng Diyos dahil sila ay sinamahan ng kanilang pagdurusa.
Ang kanyang pakikipagtagpo sa mga kaluluwang ito at ang kanyang mga turo sa purgatorio ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pananalangin, banal na misa at personal na sakripisyo para sa paglilinis at pagpapalaya ng mga kaluluwa na naaayon sa doktrinang Katoliko at sa pagtawag ng kabanalan. Madalas sabihin ni Padre Pio, "Gawin nating bakante ang purgatorio," na nagpapakita ng kanyang pagnanais na tulungan ang mga kaluluwa na makamit ang langit sa lalong madaling panahon. Naniniwala siya na ang mga panalangin ng mga buhay ay maaaring makatulong ng malaki sa mga kaluluwa sa purgatorio. At hinihikayat niya ang mga tao na mag-alay ng mga misa at pa, mga panalangin para sa kanilang pagpapalaya. Mayroong ilang mga ulat ng mga kaluluwa mula sa purgatorio na bumisita kay Padre Pio. Ang isang ganong uh, kwento ay tinutukoy si uh, Pietro di Mauro na nagpakita kay Padre Pio at ipinaliwanag na siya ay namatay sa sunog noong isang libo siyam na raan at walo, nineteen oh eight, at nasa purgatorio pa rin. Nangako si Padre Pio na magdaraos ng misa para sa kanya at sa pagsisiyasat na kumpirma niya ang katotohanan ng kwentong. Ang isa pang salaysay ay naglalarawan ng isang kaluluwa na nakiusap kay Padre Pio na magdasal ng uh, isang misa para sa kanya. Ngunit ang kaluluwa ay nabalisa nang ipagpaliban ni Padre Pio ang misa. Ang kaluluwa ay tumugon ng may pagkabalisa na nagsasabing, "Ikaw ay malupit," at naglaho. Iniwan si Padre Pio na may matinding kalungkutan. Ibig sabihin na yung pag-aakala ni Padre Pio na ipagpaliban ang misa ay maaaring abutin ng ilang taon doon sa uh, purgatorio. Kaya uh, napabulala siya na ikaw ay malupit. Dahil sabihin natin na ngayon nangyari yung pagpapakita at nagpangako si Padre Pio na kinakabukasan niya gagawin ang misa, ay yung pala ay maaaring iyo'y magtagal na isang daang taon, di natin alam. Kaya siguro napabulalas yung uh, kaluluwang iyon na sabihin sa kanya na napakalupit niya. At magpapatuloy po tayo, binigyan diin din ni Padre Pio ang kahalagahan ng mga turo ng simbahan tungkol sa purgatorio na ipinaliwanag, na ipinaliliwanag na habang ang mga merito ni Kristo ay nagbibigay kabayaran, kabayaran sa utang ng walang hanggang kaparusahan, ay may nananatili pang dapat na pagbayaran na dapat tapusin ng mga mabubuting tao na maaaring gawin sa buhay na ito o sa purgatorio.
Para bigyan liwanag ito, ipagpalagay na lang natin na nakabasag na kayo ng salamin ng bintana ng inyong kapitbahay. Ngayon, ngayon lumapit kayo sa kanya at humingi ng tawad. At pinatawad naman kayo ng inyong kapitbahay, pero may dagdag siya. Kailangan bayaran mo ang pinsalang ginawa mo sa para lubos kitang mapawalang sala. Gayon din ang Diyos. Pinatatawad ka niya, ngunit kailangan pagbayaran mo ang ito dito sa lupa sa pamamagitan ng mga pagtitiis at pagpapakasakit o sa malaon, sa purgatorio mo gagawin ang paglilinis na ito. Kaya kung ma- mga taong may malalang sakit tulad ng cancer, ay maaari nilang iaalay ang kanilang mga paghihirap at pagpapakasakit bilang bayad sa kanilang utang na ito. Naniniwala din si Padre Pio uh, na ang kaluluwa sa purgatorio ay maaaring mag-alok ng makapangyarihang pamamagitan para sa mga nabubuhay dito sa lupa, at madalas niyang hinihikayat ang mga tao na ipagdasal sila dahil ang kanilang mga panalangin ay maaaring magdulot ng makabuluhang mga benepisyo. Bilang karagdagan sa kanyang espiritual na mga turo, si Padre Pio ay kilala na may malalim na pagkahabag sa mga kaluluwa sa purgatorio. Minsan ay sinabi pa nga niya, ang mga kaluluwa sa purgatorio ay nananalangin para sa atin, at ang kanilang mga panalangin ay higit na mabisa kaysa sa atin, dahil sila ay sinasamahan ng kanilang pagdurusa. Kaya ipanalangin natin sila at ipanalangin natin na ipanalangin nila tayo. Ginagantihan ng mga kaluluwa sa purgatorio ang mga panalangin na binibigkas natin para sa kanila. Kapag nananalangin tayo para sa mga kaluluwa sa purgatorio, palagi tayong sinusuklian nila. Ang karanasang ito ay di nag-iisa lamang. Sa buong buhay niya, ang mga kaluluwa ay bumibisita gabi-gabi. Sabi niya, mas marami akong pakikitungo sa mga yumao kaysa sa mga nabubuhay. Ang damdaming ito ay sumasalamin sa kanyang paniniwala sa kapwa pagsuporta sa isa't isa, ang pagitan ng mga buhay at mga patay sa pakikipag-isa ng mga santo or the communion of saints. Ibig sabihin, nagkakaisa tayo uh, doon sa, purga, sa mga kaluluwa sa purgatorio at tayo dito sa lupa. Sila ay tinatawag na church suffering. Tayo naman dito sa lupa ay tinatawag na church militant dahil nakikipaglaban pa tayo sa mundong ito. Noong isang libo siyam na raan at apatnapu't siyam, nineteen forty-nine, nagdadasal si Padre Pio nang umalingawngaw ang mga yabag sa koridor. Isang kapuchinong praile ang lumitaw sa kanyang selda.
"Salamat, Padre Pio, ang iyong mga panalangin ay nagpalaya sa akin mula sa purgatorio. Makakapunta na ako sa paraiso." Tapos nawala siya. Kinaumagahan, inilarawan ni Padre Pio ang engkwentro. Napabuntong hininga ang isang matandang uh, monghe at dahil katugma ito ni Fra Antonio na namatay tatlumpung taon na sa nakalilipas. Hindi pa siya nakikilala o nakita ni Padre Pio ang kanyang larawan. Sa pamamagitan ng mistikong pangitain, nakita ni Padre Pio ang iba't ibang antas o lugar ng purgatorio. Ibig, ibig sabihin, iba't ibang uh, level doon. Ano po? Lumitaw ang mga kaluluwa bilang mga anino, unti-unting lumiliwanag habang nagpapatuloy ang paglilinis sa kanilang kaluluwa. Sa sandali ng pagkakumpleto nito, sumasabog sila sa makinang na liwanag bago umakyat sa langit. Sinabi niya na ang pinakamatinding pagdurusa ay hindi ang sakit na nararamdaman nila doon, ngunit ang desperadong pananabik ng mga kaluluwa doon para sa Diyos na napakalapit ngunit nakahiwalay pa rin. Nakita ng mga saksi ang mga kaluluwang nag-iwan ng mga marka ng paso sa mga kasangkapan. Ang temperatura sa kanyang selda ay tataas ng husto sa mga pagbisita ng mga kaluluwang ito. Naidokumento ng simbahan ang dose-dose ng mga pagtatagpong ito na ginagawa bilang pinakamakapangyarihang tagapamamagitan si Padre Pio para sa mga banal na kaluluwa. Ang doktrina ng purgatorio ay marahil ang isa sa mga kumakatawang katangian ng pananampalatayang Katoliko. Ang ibang mga dominasyong Kristiyano o mga Protestante ay hinahamon at tinatanong ang biblical at theological na batayan para sa pangunahing paniniwalang ito na maaaring magpahinto sa ilang mga Katoliko at magtaka. Bakit tayo naniniwala sa purgatorio? Kinikilala ng simbahang Katoliko na marami sa atin ang malamang namamamatay sa pagkakaibigan sa Diyos, ngunit may natitira pang pagkakaugnay sa kasalanan. Ang anumang bahagyang pagkapit sa mga kasamaan o kasalanan ay hindi pinahihintulutan sa langit, ngunit hindi nangangahulugan na dapat tayong otomatikong itatapon sa impyerno. Ang katekismo ng simbahang Katoliko ay nagsasaad: Ang lahat ng namamatay sa biyaya at pakikipagkaibigan ng Diyos, ngunit hindi pa rin ganap na dinadalisay, ay talagang nakatitiyak ng kanilang walang hanggang kaligtasan. Ngunit pagkatapos ng kamatayan, ay sumasailalim sila sa paglilinis upang makamit ang kabanalan na kinakailangan upang makapasok sa kagalakan ng langit. Ibinibigay ng simbahan ang pangalang purgatorio sa huling paglilinis na ito ng mga hinirang na lubos na naiiba sa parusa sa mga isinumpa. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung uh, naibigan naman po ninyo, huwag po kayong makalimot na mag-like at uh, mag-subscribe na rin po kayo, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At kung nais nyo po kaming suportahan upang lalo pa pong mapagkakilanlan ang banal na buhay ni Padre Pio, mangyaring lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante o mga taong nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwan ng mga pamisa o uh, lingguhang pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo. Opo, hindi po ito sa mga yumao, pero maaari naman po ninyong isama ang inyong mga intensyon para sa kanila. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming uh, video account o kaya maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming uh, personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye at impormasyon, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya makipag-ugnayan kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At sa punto pong ito, ako po'y magpapaalam na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik sa aming YouTube channel. At syempre, hindi ko pwedeng kalimutan ang aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E